Ngayong araw ay bumisita na naman kami sa aming followers na nag-aalaga ng mga isda. Iba't ibang uri nga pala ng isda ang nandito. Hindi nga pala ako nag-iisa at kasama ko si Boy Ubo. Nakita na rin ata ni Boy Ubo ang kanyang magiging forever.
O bakit? Bawal kiligin? Ha? Hindi ako pwede magka-love life?
Kaya naman isang araw maaga pa lang nagmamadali na ako at kakatapos ko lang maligo. Ngayong araw kasi ay may pupuntahan na naman kami ni Boy Ubo. Nagkaroon na kasi ako ng phobia tuwing nagagalit siya sa akin kapag late ako. Pagbaba ko ng bahay, napakamot na naman ako sa aking ulo. Nanganak na naman kasi yung mga alaga kong convict cichlid. Mas marami nga pala to ngayon kaysa sa inanak nila nung una. Mapapakamot ka na lang talaga sa hindi makati. Napansin ko nga pala yung seat cover na ito. Sobrang laki na nga pala ng butas kasi kinalmot ng pusa. Lumabo na rin pala yung monitor ko dahil sa init ng araw. Ang wish ko lang sana may mag-sponsor sa atin ng mga pyesa. Char. So paano guys? Tara! Mukhang maganda naman yung panahon at hindi uulan. Nandito na nga pala ako kay Boy Ubo. Habang naglalakad may nakita nga pala ako mga halaman. Ito nga pala yung mga halaman na binili ni Kuya Dugs. Kahit napakaliit nila ay napakaganda naman. Medyo mahal nga lang ang presyo kaya hindi ko afford. Siguro bagay ito sa aking aquarium. Hoy Sam, nandiyan ka na pala?
Hindi, wala. Wala ako dito. Anino ko lang to.
Bakit?
Anino?
Ano na naman yun?
Ha? Tinatanong mo kung ano na naman yun. Anong oras na?
Alas nuwebe.
O, alas na, anong usapan? Alas siyete, di ba?
Oo.
O, eh, lagi ka na, ang bagal mo kumilos.
Grabe ka naman.
Kanina pa ako beso, kahapon pa nga to eh, hinantay lang kita eh. Nakakahiya sa'yo, sa... Patuhin kita ng ano eh.
Dahil hindi pa kami nag-aalmusal, kakain muna kami ng lugaw. Mabuti na lang meron malapit na lugawan dito sa kanila. Ang kaso lang mataas na naman ang araw kaya pagpapawisan na naman ako. So paano guys? Tara! Medyo malapit lang pala ang pupuntahan namin. Nandito na nga pala kami sa highway. Fish keeper din pala yung aming pupuntahan. Kaya naman nandito na kami sa may Santa Rosa. Malapit lang daw sila sa may Golden City. Halos katapat lang daw pala nila ang Pure Gold. At nandito na nga pala kami ni Boy Ubo. Ang kaso lang medyo mahiyain ang ating bida. Itago na lang natin siya sa pangalang Jefferson. Maraming salamat nga pala sa pag-imbita. Wish ko lang sana hindi na po kayo mahiya sa amin. Kaya naman dumiretso na kami ni Boy Ubo dito sa mini fish farm. Grabe guys, napakaganda dito at napakaaliwalas. Sana lang magkaroon din ako ng ganitong kalawak na isdaan. Nag-aalaga nga pala siya ng platinum na gapi. Ito naman ay isang tuxedo koi short body. Ang tawag naman daw dito ay ram. Ngayon lang pala ako nakakita ng ganitong klaseng isda. Napakaganda nga pala ng kanyang mga mata. Ang tawag naman dito ay isang malaking gurami. Napaka-aggressive nga pala nito at nakakatakot. May nakita rin pala akong red hipon at gold hipon. Dito naman sa likuran ay merong mga batya. Ganito nga pala yung hinahanap ko ng isang araw. Meron din pala ditong iba't ibang uri ng mga gapi. Ito naman ay isang uri ng devil fish. Napakatapang daw pala ng isda na to. Mas matapang pa daw to sa flower horn ni Boy Ubo. Sa panahon ngayon, napakainit. Pero guys, dito sa kinakatayuan namin, malamig. Dahil siguro to sa mga halaman at laging basa ang sahig. May mga followers nga pala na pumunta para lang makita kami. Mabuti na lang guys, lagi akong ready. Nagdala kasi ako at nagbigay ng sticker. Nag-aalaga din pala si Sir Jefferson ng mga Oscar fish. Ayaw niya siguro na kinukuha na ng camera. Dahil magtatanghalian na nakakaramdam na ako ng gutom. Masama na naman ang tingin sa akin ni Boy Ubo. Nakakahiyaman, pinaghain nila kami ng pagkain. Binigyan nga pala kami ng dalawang pirasong fried chicken, dalawang tasang chapsoy at dinuguan. So paano guys, kain nga pala tayo. Kaya naman food trip na naman ang mga ipis. Salamat ulit kay Sir Jefferson. Dahil kasi sa kanya nakatikim kami ng mga ganitong klaseng pagkain. Sa sobrang sarap nga ay napa-order pa ako ng extra rice. Java rice nga pala to na parang sinangag. Alam nyo ba, sa buong Team Dugyot ako pinakamalakas kumain. Kaya naman hindi ko na pinatagal ito sa pagkainan. Salamat nga pala kila ate dahil pinagsilbihan tayo ng masarap na pagkain. Bago nga pala kami Kami umuwi ni Boy Ubo, pinag-take out pa kami ng tinapay. Hindi lang yun guys, meron pang peanut butter. Syempre, mawawalan ba naman si Kuya Boy Machonurin? Big big shoutout pala sa Home Kitchen Bakery.
Ah?
Kaya naman hindi na rin kami magtatagal. Paalam na rin pala kami dito sa lahat ng mga tao. Nandito na rin ata yung hinahanap ni Boy Ubo na forever.
O bakit? Bawal kiligin? Ha? Hindi ako pwede magka-love life? Ano, puro ikaw? Ah?